Hello guys! Hello mga kasari! Good evening! Ayan guys, uh, pakita ko lang sa inyo guys ang aking ganap for today na nagrepack ako ng ano, nagrepack ako ng tuyo guys. Ayan. Uh, bumili ako guys ng kalahating kilong tuyo sa palengke. Tinetrinay ko lang guys kung may tutubuin ako pagka ako yung magre-repack. So ayan, bumili ako ng kalahating kilong tuyo guys. Ayun, one hundred eighty yung bili ko. ninety pesos yung one fourth. So ayun ang nangyari guys, ay halos wala naman pala akong tutubuin kasi yung three pieces, ang benta ko lang niyan is, ang benta ko lang niyan guys is ano, seven pesos. So ang, na, na, ang nabalot ko lang sa kalahating kilo ay twenty-five na pack. So magkano lang yung kinalabasan nun. So bali wala naman akong tutubuin masyado. Kaya mas maganda pa rin pala, uh, mas maganda pa rin bumili na lang ako ng tuyo na yung nakapack na talaga. Per pack tumutubo ako ng two pesos. Kumpara dyan sa ako yung nagpack, gumastos pa ako ng ano, gumastos pa ako ng plastic. So siguro ano, uh, kailangan siguro yung maramihan talaga guys. Ayan, halos wala talaga akong tinubo sa ganyan guys. Tapos ayan, nag-ano din ako, nag-repack din ako guys ng ayan yung paminta. Yung paminta guys na buo. Maganda yung ano, maganda ang tubo sa paminta, lalo pag nakabili kayo ng yung tagwa one fourth or yung per kilo na talaga siya guys. Maganda yung tubo lalo na pag kayo ang magre-repack. Doon lang talaga ako guys, hindi ano sa tuyo. Siguro tutubo pagka yung medyo mura yung tuyo. Ayan, just nag-repack din ako ng oil. Ayan, pinagsabay-sabay ko na guys kasi nag-brownout dito sa amin ng oh, isang buong araw. So ayan guys, uh, yan yung narepack ko sa tuyo. Yan, in-stapler ko siya, tapos dinikit ko din siya sa ano, papel na ginupit, sa karton guys na ginupit-gupit. Ayan, nag-brown out kasi sa amin guys ng two P M ng hapon hanggang kinaumagahan, nagkaroon ng before nine A M. Ayan, kaya yan yung ginawa ko, puro pagre-repack. So ayan guys, thank you for watching.